Abala na po talaga ang marami sa kanilang mga pamimili ngayong Pasko at patok sa karamihan ang mga night market. Sa Divisoria sa Maynila, naroon ang kasama nating si Bam Alegre. Bam, nakapag-shopping ka na ba dyan? Ano nang nangyayari dyan?
Maris, good morning. Ito, nakapag-ikot-ikot na nga tayo sa Divisoria. At dahil malapit na ang Pasko, marami na ang paparito at kakatok sa ating mga puso para manghingi po ng aginaldo. At kung isa ka sa mga kapuso na hindi pa nakakapamili ng mga pamimigay na regalo, nandito yung Divisoria sa Maynila para tugunan ang inyong pangangailangan. Bagsak presyo ang mga halaga ng mga paninda, karamihan nasa promo pa, three for one hundred, five for one fifty, at pwede ka pang tumawad. Lahat makikita mo rito, damit, laruan, alahas, pagkain, may mga prutas pa nga. Ika nga sa isang kanta, eh, lahat ng hinahanap mo, lahat ay nandito. Magdamag itong bukas at nagsasara lang ng alas kwatro ng umaga. At kaya may ilang mas pinipiling magpuyat kaysa makipagsiksikan at mainitan sa hapon. Yun nga lang, Marisa, napansin natin sa dami ng mga bumibisita, mga mamimili rito, eh, hindi maiwasan na magkaroon ng build-up ng basura. Ito yung tumatambad na problema rito, nagkakaroon ng pag-ipon ng basura sa lansangan at sa kung anong lugar. Karamihan sa mga ito ay plastic. Kaya sa munting paalala sana natin sa mga mamimili, kung mag-shopping kayo rito sa Divisoria, mag mainam na magdala ng mga reusable bags. Yan ang latest dito sa Divisoria. Maris?
Maraming salamat, Bam Alegre.